Hi guys, good morning. So panoorin nyo tong video na to guys kung paano ako mag-Tigreal.
Together we are the Light Order. We fight to the end.
So same din, roaming. Tapos susuportahan ko muna yung core namin kasi para mabilis siya makakuha ng buffs.
March on. Sound the horn of victory.
Kasi importante din yun guys eh, pag mabilis yung pagkuha ng buff ng core is mabilis siya maka-level 4, tapos usually mauuna kami makakill.
This hammer is the most precious legacy of a great warrior.
Kasi importante naman yun eh, pag na-advantage yung core ninyo. Tapos advice dun sa MM, wag muna mag-aggressive kung wala pa siyang kasama.
To protect our homeland is a knight's duty.
Chill lang muna dapat yung mga MM na walang kasamang backup katulad ng tank or roamer. Wag na muna kayo mag-over-aggressive guys para dun sa mga MM. Kasi paminsan sinisisi niyo yung kwan eh, wala kayong kasama. Samantalang solo play naman tayo, di ba?
I do not back
So wala talaga, wag mag-expect na may kasama parati para ma-improve naman yung gameplay nyo.
because I am the vanguard of the Light Order.
So iniwan ko na muna yung core namin kasi nag-over-aggressive na itong Moskov namin, eh 1 minute pa lang naman.
A true knight never says die.
Problema dito sa mga MM, over-aggressive sila tapos kung mafi-feed, iiyak, hindi daw, wala daw kasama. <laughs> Ayan, buti man na first blood niya. So advice ko lang sa mga tank, lalo na kung Tigreal ka, meron kang tulak pati yung first skill slow yan siya.
A true hero has come to help.
So always map check lang kung sinong kailangan ng tulong. Talagang mabibisi ka kasi susuportahan mo yung mga kasama mo. Kasi <laughs> para hindi sila iiyak.
A real man never hides in the bush. I stand for the Empire.
So ayan, natae na yung alpha <laughs> namin, dumaan lang yung sinundan ko na nga yung Saber eh, para may map siya. Eh wala eh, natae pa siguro <laughs> dito sa damo. <laughs> Patay sana yung Saber dun eh.
War benefits none.
Ayan, dito na naman siya. Tumatae, hindi pa siguro natapos. <laughs> Hindi pa natapos.
All glory to the Empire.
Ayan, kita mo walang retry yung core namin. Hindi ko alam bakit. Baka lag siya.
Expectation can be averted. We are the shield of the people.
Ayan, so level 4 na tayo guys. So meron na tayong pang set. Maganda kasi itong Tigreal guys, kahit sabihin natin basic na hero to, libre.
Although I'm walking in the frost, the warmth of my heart will not dissipate.
<laughs> Libre. Pero ganun pa rin siya, malakas pa rin siya guys. Kita mo to.
Our faith illuminates every darkness.
Etong cereal. <laughs> Cereal na pagkain na pangalan. Parang hindi niya ako nakitang dumaan eh. <laughs> Hindi umatras.
Turret has been destroyed.
So anyways guys, kahit luma na tong hero na to, itong Tigreal, ganun pa rin siya kalakas guys eh.
Even death cannot deprive our iron will.
Kasi yung ulti niya is pull, mapupull ka, mahohold. Tapos ganun din yung second skill niya, tulak, mahohold ka rin yan.
Beneath the lining of glory lies chains.
And then slow yung first skill. So malakas pa rin talaga tong Tigreal na to guys. Kahit sabihin natin wala kayong magandang tank, eh subukan nyo lang tong Tigreal guys, malakas to guys.
A costly victory looks pale and
So since hindi pa ganun ka-aggressive yung mga kasama namin, naghihintay ng timing, eh minabuti ko na lang na mag-farm dito. Ay pupush ko tong lane konti.
all glories to the Empire! I stand for the Empire!
Itong mga may gold, itong may gold pa na tower, hampasin niyo yan guys kasi pera yan eh. O ayan o. Ayan, 111, 124, 130. Ayan, free gold yan guys eh. Yung iniiwan ninyo, yung iniiwan nila. Free gold yan eh. Ayan, nakapag-farm tuloy yung tank. <laughs> Sarap. Sige, ubusin ko to. <laughs>
True hero has come to help!
Akala ko hindi hihiwalay itong MM nila eh. So, punta muna tayong turtle ba kailangan. Ayun, buti nakuha.
Banish the darkness!
Ayun. Nag-alangan kasi ako kanina mag-flicker kasi kala ko hindi baback up yung kasama at akala ko rin may kalaban dun sa pinupunta ni Saber.
Together we are the Light Order. We fight to the end.
So, yun na nga, nakita ko na parang wala talaga siyang kasama and flicker ko na.
Expectation can be averted.
Yan, meron na tayong Dominance Ice. Tapos, so hold ko tong lane na to.
To protect our homeland is a knight's duty.
Ayan, nahuli. Patay ito. Nice kill. Easy roam, easy tank, easy life.
March on. Sound the horn of victory.
Eto, i-clear nyo to guys. Kung makita, meron kayong makakitang ganito, nilalagay ni Paul Paul sa mapa.
This hammer is the most precious legacy.
Tanggalin nyo guys. Kasi makikita kung saan dumadaan yung kasama natin eh.
Banish the darkness!
Ang ganda sana ng set pero walang kasama guys. Natatae pa yung alpha dun eh. Dun pa sa damo ulit. Na-late siya dumating. Pero at least may napatay pa rin, dalawa. Tatlo pala. Hindi ko na-assist yung isa. Isa lang yung na-assist ko pala, by the way.
A costly victory looks pale and weak.
Eh, dapat nga dalawa kasi na-knock up ko. Tinulak ko tapos ni-knock up ko, in-slow ko pa. Pero hindi siya na-counted. Hindi ko alam bakit.
So ayan, 6 minutes development, advance kami ng tower ng isa sa gitna.
Beneath the lining of glory, bloodstains.
So may tower advantage na kami, may space na kami sa tower, sa side, and then sa top side, and then nado-dominate na namin yung lane guys.
We are the shield of the people. Yeah! War benefits none.
Back Saber. Subukan natin iset to guys.
Even death cannot deprive our iron will.
Ay, back. Hindi sumunod yung alpha sa likod ko. Uultihan ko sana kung nakita kong sumunod yung Saber eh. Lumiko siya eh. Kalahati rin yung buhay natin, so nag-alangan din ako.
Illuminates and banish the darkness!
Pero ito huling aso. <laughs> Huling aso <laughs> ng Polpol guys. Nag-conceal ako, pumunta ako sa bot kasi baka kailangan ng MM natin ng support. Kunyan eh, Freya yan eh, delikado yan eh. Ayan, <laughs> tinon ko na para mawala yung concentration ng Freya. Malakas yung Freya guys eh.
I do not back down.
Delikado yun siya, yung Freya.
I lead with honor, as I am the vanguard of the Light's Order.
Ayan, meron na tayong corrosive guys. Pang slow.
A true knight never says die.
Hahampasin <laughs> na natin sino mahampas natin. So, meron na tayong Dominance Ice, corrosive. Tapos, sunod natin na item is Kiras. Ah, Brute pala. Brute Force.
Together we are the Light's Order.
I mean, Brute Force. Hindi Kiras.
We fight to the end.
Para sa movement speed na rin, pati sa physical defense, pati magic defense. So, hindi tayo talagang ganun kakunat na Tigreal, pero hindi naman natin kailangan pagpakunat eh.
Beneath the lining of glory, bloodstains.
Kasi, kailangan lang natin, wait lang. Kailangan talaga, ayan. Ayan. Kailangan mo lang i-hold guys. Ayun, umulti pa ako. Kailangan mo lang yung tulak kasi babanat na yung kasama mo eh. Kailangan mo lang yung tulak, yung slow, tapos yung ulti is, kahit sabihin natin hindi mo na i-ulti eh, depende naman eh.
This hammer is the most precious legacy of a great warrior.
Ito, huli to. Yan. See? Kahit wala tayong ulti guys, kahit cooldown pa yung ulti natin, makakasupport pa rin yung Tigreal. Ganun pa rin kaganda talaga yung Tigreal guys. Kahit sabihin natin wala kayong ibang tank, practicein niyo itong Tigreal guys.
Hero has come to help.
Okay pa rin to guys. Tutulungan kayo nitong pataasin yung rank nyo sa rank match guys.
All glories to the Empire.
Itong Tigreal. Basta alam nyo lang yung gagawin niya, marunong. Syempre, pa-practice nyo yung Tigreal para mahasa yung galawan nyo sa Tigreal. Ayan.
So anyways, yung sinabi ko kanina na hindi kailangan ng full tank ni Tigreal kasi nilagyan ko ng corrosive, eh para sa akin kasi hindi ko kailangan ng full tank na build ni Tigreal.
I stand for the Empire!
Kasi alam ko naman yung gagawin ko eh. Tutulak lang ako ulti tapos aalis. Kasi yun lang naman yung role mo dun eh. Huhulihin mo sila, tutulak, tapos slow. Yun lang naman yung role ni Tigreal dun. Malaki na yung, ayan, tulad niya, no? O, di ba? Yun lang. <laughs> Di ba namatay ako? Pero yun lang naman yung con mo dun eh, yung role mo. I-hold mo yung kalaban, tutulak or pupull mo yung sa ulti mo, pati slow. Tapos, yun lang yung kailangan ng kasama mo para makakill sila. So, hindi ko na kailangan mag full tank. Ayan, meron na <laughs> corrosive. Meron na tayong brute force. Tanggalin natin itong magic necklace.
We are the shield of the people!
Ang logic ko naman dito sa weapon, nilagyan ako ng corrosive pati yung, ano nga ba yung itim na weapon? Demon ba yun? Demon blade? Ang logic ko naman dun is <laughs> pure troll lang naman to guys. Eh. Hindi naman to talagang seryoso na build eh. Pero kahit papaano, nakakatroll tayo. <laughs> Di ba? Kahit papaano. Hindi kasi ini-enjoy nyo lang yung game. Halimbawa, tagilid yung laban, eh di tanggalin nyo yung kuan, tanggalin nyo yung weapon nyo, i-full tank nyo yung Tigreal.
Even death cannot deprive our iron.
Pero yung mga ganito na game, <laughs> yung paano mo malalaman kung tagilid yung laban, di ba guys?
I do not back out. I lead with honor, as I am the vanguard of the
Eh, syempre, malalaman nyo yan kung tagilid kayo kasi ma-early kayo, mauunahan kayo mag-push, syempre. At isa pa, yung kills guys, tingnan nyo naman yung kills.
A real man never hides in the bush.
<laughs> 24-5. So, dyan pa lang, meron na tayong gold advantage. So, nasa inyo naman yan guys eh. Eto lang yung build ko. <laughs> Build ko sa Tigreal. Nababagot pag Tigreal eh. Ayan o, patay naman nila. Basta ang importante lang sa Tigreal guys, yung ma-advise ko lang sa inyo is early pa lang, kailangan ng kills ng kasama nyo. So, dapat dun ka babanat as Tigreal, as tank.
A costly victory looks pale in
Di ba? Dun ka babanat. Kasi, yung early ang pinaka-crucial na matches eh. Kasi yung end game, yung mid game to end game, dun na yun kakount yung early push, early kills. Dun na yun eh, sa end game. Dun yung pupunta eh. So, importante yung early guys. Yan ang pinaka-importante sa lahat, yung early. Yan ang magdidikta ng panalo eh. Pero kung syempre, kung masobrahan yung pa-arte, di ba? Paminsan, sobrang advantage tayo, arte-arte <laughs> na lang tayo. Eh di, tapos na-comeback, eh iyak, ayan na, set oh. Set na walang kasama na naman. Di ba? At least na set. <laughs> Patay. Set na walang kasama. Hindi ako napansin ng Valir. Nandun yung Valir kanina, kaya nga sinet ko eh, para sunugin niya lahat. Hindi napansin. Sa iba siya nakafocus. <laughs> Eto, nagsa-sideways sideways yung mga kalaban eh. Huli. Diba?
A true knight never says die.
Dito, kaya nang tapusin eh, pero ayaw pa tapusin ng mga kasama. Minsan, sakit na yan. <laughs> Sakit ng mga ML players pag masyado silang advance sa kills or sa push. Eh, hindi muna nila tinatapos.
March on.
Talagang nilalaro muna nila yung laban.
Sound the horn of victory.
Tapos yun na nga paminsan ng problema dyan is naka-comeback. Na nawa-wipe, naka-comeback, tapos sisiyan na. <laughs> Sakit ng mga ML yan eh. Alam naman natin yan eh. Ginagawa <laughs> rin naman natin yan. Ayan, nahuli. Ayan, kainin.
A true hero has come to help.
Kainin mo, bale. Ayan, sunugin mo. <laughs> Nabuhay pa ako.
All glories to the Empire.
Isa lang napatay ng Saber.
A true knight never says die.
Ayan, tingnan yung kampi oh. Nakampante na oh. Halos ayaw na mag-lord. Pero kung tagilid tong laban, alam niyo kung sinong sisi? Yung tank na naman eh.
War benefits none.
<laughs> Yung tank na naman sisihin. Farm ko na lang kaya to. <laughs> Ayan, meron na tayong demon. Demon sword.
I stand for the Empire.
So, ayan yung build set natin or build set ko dito <laughs> sa Tigreal, guys. Ayaw pa kasi nilang tapusin eh. Kanina pa dapat to tapos eh.
Although I am the warmth of my heart will not dissipate.
Nilalaro pa nila.
Yay! A real man never hides in the bush.
Yung Saber, halika. Ay, hindi sumunod yung kasama. Eh, di akin na lang. Ayan, subukan natin.
Our faith illuminates every darkness.
<laughs> Ayan. Corrosive. Pati brute force, pati demon sword.
Together we are the Light Order. We fight.
Kawawang Saber gumapang. <laughs> Wala na to guys, tapos na to guys. Ikot, pasyal-pasyal lang tayo dito sa <laughs> tower nila. Papansin na lang tayo dito. Tapon skill yan. Tapon nyo sa akin yan. Nakatirahin nyo. <laughs> Ayan. Huwag niyong depensahan. Ayan. So, thank you sa panonood guys.
When your child turns 10, mag-Pediasure Plus 10 Plus, scientifically designed with growth nutrients to help.
At huwag niyo kalimutang mag-subscribe kung gusto niyo itong mga video na ganito. At paki-like na rin ang video para sa support guys. So, maraming salamat guys sa panonood.